Isang classic at classy na Sharon Cuneta ang muling nasilayan ng publiko sa kanyang latest Instagram post. At hindi lang ang kanyang outfit ang pinag-uusapan ngayon, kundi ang napakaliit niyang baywang na talaga namang talk of the town. Nakasuot si Sharon ng eleganteng Filipiniana gown at bumagay ito sa kanyang bagong figure na talaga namang kapansin-pansin. Kitang-kita sa larawan kung gaano siya kapayat at kaelegante. Tunay na reyna ang datingan. Maya-maya lang ay nagpost din ang megastar ng isa pang larawan. This time, naka-long sleeves shirt at simpleng jeans siya. At mas lalong lumitaw ang kanyang maliit na baywang at fit na katawan. Netizens, fans at kapwa celebrities, todo papuri agad. Komento ng ilan, "Grabe, parang hindi tumatanda si Mega. At body goals si Madam." Kitang-kita na inaalagaan ni Sharon hindi lang ang kanyang karera, kundi pati na rin ang kanyang kalusugan at sarili. Talagang megastar. Then, now, and always.
Sariwa, sarap sa bawat pagkain ng Mega. Nais nang malaman mo, sa bawat araw, sariwa ang handog namin sa'yo. Asahan mo sa darating mang taon.